May natagpuan nga pala akong bilihan ng mga second hand na motor pero mukhang brand new mga boss. Halos nahirapan ako pumili kung alin yung gusto kong bilihin dahil halos talaga lahat mukhang brand new. Tapos aakalain mo ba na sa ganito kagandang mga motor ay meron silang zero down payment up to five thousand down payment lamang? Naka-rainy day promo ang Agribank simula August eighteen to September thirty mga bossing. At available ito sa kanilang apat na warehouse sa Pasig, sa Cabanatuan, sa Dasmariñas at dito sa pinuntahan ko sa Tabaco City. At eto ngang pinuntahan ko mga bossing dito sa Tabaco, ang address nito ay nasa may M H Del Pilar Street, Barangay Tayhi, Tabaco City, katabi lang ng Bicol University, Tabaco Campus. At naku bossing, medyo natagalan ako dito dahil sobrang sariwa ng mga motor na to. Ang dami ng pagpipilian kung motor lang naman ang hilig mo. Nako, simula scooter hanggang bossing doon sa may mga clutch. Nako, sigurado mahihirapan ka ring pumili na katulad ko. Available sa kanila ang Yamaha, Honda, Suzuki, Kawasaki from zero down payment up to five thousand ang down payment. Depende sa mapipili mo, boss. At alam mo ba na pagpasok ka sa first twenty-five customers na bumili ng motor ay meron kang libre na helmet at libre na raincoat magmula po sa Agribank. Sobrang solid ng Honda na to, boss. Oh. At saka itong Click, nako, pag nakuha mo to, may libre ng sticker ni Boss Jar yan, boss. Oh. Nakadikit na tayo dyan sa dating may-ari. Salamat sa pagsuporta sa akin, syempre kay Boss Jar. Yun, oh. <laughs> At alam nyo ba, sobrang dali ng pag-process sa kanila. Basta kumpleto yung requirements mo. Two hours lang, may uuwi mo na ang motorsiklong napili mo, boss. Pwede ka rin sa kanila mag-apply online, bossing. I-check nyo na lamang po ang ilalagay kong link sa comment section. Kaya para sa mga makakapanood ng video na ito, huwag nyo nang patagalin, bossing, na puntahan ang Agribank sa Tabaco Branch. Located sila sa M H Del Pilar Street, Barangay Tayhi, Tabaco. Ito po ay katabi lamang ng Bicol University, Tabaco Campus. Magmadali na kayo dahil ang bilis maubos ng mga motorsiklo sa kanila. Kaya ang masasabi ko, pag second hand na motor ang hanap mo, Agribank tayo, bossing ha? See you!